Nanloob na ng bahay, nanakot at nanakit pa ang dalawang lalaki sa isang pamilya sa Quezon City. Ang kanilang mga biktima iginapos at nilagyan ng tape sa bibig. Balita natin ni James Agustin.
Every time na may, may, nara- may naririnig akong konting ingay, parang nakaka-nervous po talaga.
Na-nervous pa ako, ganun. Kung minsan umiyak ako, kung nalaala ko yung nangyari, naawa ko sa anak ko, apo ko.
Trauma ang inabot ng mga miyembro ng isang pamilya matapos looban ng kanilang bahay sa Barangay Batasan Hills, Quezon City alas onse ng umaga noong Martes. Kwento ni Heidi, hindi niya tunay na pangalan.
Sabi niya, asan si...
Bigla na lang daw may kumatok sa kanilang bahay at hinahanap ang kanyang kinakasama. Ang anak daw niyang anim na taong gulang na babae ang nakausap ng lalaking kumatok at sinabing wala roon ang kanyang tatay. Sunod naman daw hinanap ang nanay.
Bumalik siya doon sa pinto, sinabihan niya yung lalaki na tutulog ako. Tapos sabi ng lalaki, um, buksan mo na lang, ako na lang magtatawag. So yung bata, binuksan naman niya. Tapos yung isang lalaki, dumiretso dun sa um, bedroom namin, kumakatok ng malakas.
Laking gulat daw ni Heidi nang buksan ang pinto ng kwarto dahil kaharap na niya ang isang lalaki na nagsabing may aayusin daw sa bahay.
Sabi ko, bakit kuya, bakit dito ka pumupunta sa kwarto? Doon tayo sa labas mag-usap. Tapos, sabi, tapos nung tiningnan ko yung isang kasama niyang lalaki, which is nandun sa main door pa, na naghihintay, kasama yung bata. May, may nilabas na niya yung kutsilyo. So, nung nakita kong nilabas niya yung kutsilyo, katabi yung bata, hindi na ako nag-react. As in, wala na. Sumunod na lang ako sa kung anong sinasabi nila.
Pinapasok na raw silang mag-ina sa kwarto maging ang kanyang senior citizen na nanay.
So, isa-isa na kaming nilagyan ng tape sa bibig, sa kamay, tsaka sa paa. Tapos pinatalikod kami, tapos sabi, um, saan yung mga alahas niyo, saan yung mga pera niyo, ilabas niyo na lahat. Di namin kayo sasaktan, pero ilabas niyo lahat.
Doon na raw hinalughog ng mga salarin ang mga gamit sa bahay. Ang nanay ni Heidi kinaladkad pa raw patungo sa kabilang kwarto.
Sinabihan ko na doon ang pera ko sa kwarto, kunin mo doon. Sabi, ituro mo. Di ituro ko, ginuguyod niya ako doon. Doon, dinala ko doon. Sabi ko, yun, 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 kasi nakatip yung bunga ko.
Nakuha ng mga salarin ang dalawang cellphone, isang tablet at halos four thousand pesos na cash. Pinatanggal pa raw ang password ng mga gadget. Sa pagmamadali na iwan ng mga salarin ang ginamit na packaging tape. Ang isa pang cellphone ni Heidi ay hindi natangay, kaya nakakuha pa siya ng larawan ng kanyang paa na nakagapos ng packaging tape.
So, yung sa akin yung pinakamaigpit. Yung dalawa, yung mother ko, tsaka yung daughter ko. Medyo maluwag yung sa kanila. So, si mama naka, nakakapaglakad hanggang sa kitchen. Kumuha siya ng, ng gunting, tapos isa-isa na kami na um, tinanggalan ng tape.
Wala noon ang padre de pamilya dahil may inasikaso sa labas. Nakuha na sa C C T V camera mga salarin papasok sa eskinita kung nasaan ang bahay, bago at matapos ang krimen. Walang plaka ang ginamit nila motorsiklo. Nakatakip din ang mukha ng mga salarin na pumasok sa bahay. Nai-report na ang krimen sa pulisya na nagsasagawa na ng follow-up operation. James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Makatatanggap ng seven thousand pesos na medical allowance sa mga guro sa mga pampublikong paaralan simula sa twenty twenty-five. Higit na mas mataas yan kumpara sa five hundred pesos na allowance noong twenty twenty. Ayon sa Department of Education, kasama yan sa Health Maintenance Organization o H M O type benefits ng kanilang mga tauhan. Bukod dyan, matatanggap na rin ng mga guro ang kanilang five thousand pesos teaching allowance para sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five alinsunod sa Kabalikat sa Pagtuturo Act. Makukuha yan ng buo dahil walang ikakaltas na buwis.
Huwebes latest na mga mare at pare. Dancing Dennis Trillo is back sa kanyang MaybeThisTime Dance Challenge entry. All out at todo bigay ang paghataw ni Dennis. Fanboying yan sa kanyang wifey na si Jennylyn Mercado. Hindi lang kasi cover ng kanta ni Jen ang ginamit niyang tugtog. Featured din sa video ang aktres habang natutulog. Biro tuloy ni Jennylyn sa comment, humanda si Dennis pag-uwi niya. Kung natuwa ang netizen sa pag-indak ni Dennis, marami naman ang nasindak sa first appearance ng character niya sa Pulang Araw. Ipinakilala na kagabi si Colonel Yuta Saito, ang mabagsik na Japanese military official. Chika ni Dennis sa inyong kumare, dream kontrabida role niya yan. Kaya kahit challenging ang pananalita bilang Hapon, extra effort siya para maging convincing ang pagganap.
Update po tayo sa pagbabantay at contact tracing na ginagawa ng Quezon City L G U kaugnay sa Mpox patient na nalamang pumunta sa dalawang establishmento sa lungsod. Kausapin natin si Quezon City Epidemiology and Surveillance Division Chief, Doctor Rolando Cruz. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Uh, sir, magandang uh, umaga at sa mga na, nanonood po sa atin.
Opo, ano po yung latest, uh, dito sa contact tracing na ginagawa nyo sa mga nakasalamuhan ng lalaking nagpositibo sa Mpox?
So, ang ngayon, ngayong umaga ay tinatawagan uli natin yung mga high risk uh, individuals na na-identify natin at tinatanong natin kung meron bang simptomas. So, ongoing po ngayon yan. Uh, so far, yung masahista tsaka yung some of the uh, uh, type one high risk na na close contact ay wala naman pang ano simptomas na, at least yung mga natawagan namin for today. So dalawang beses po kasi yan tinatawagan, no, sa, sa umaga tsaka sa isa sa hapon natin tinatawagan.
Mm-hmm. Ilang araw po ito i-monitor or dalawang araw lang pagtapos na yon na uh, mag-move on na kayo sa ibang mga close contacts? Ganun ho ba ang mangyayari?
So, nag, nagbilang tayo nung ano no twenty-one days simula na na-expose sila nung August eleven. So ang para ang tapos nito ay September September one.
Mm-hmm. So, posible pa po bang madagdagan yung apatnapu't isang close contact na binabantayan po ninyo?
So patuloy kami nakikipag-coordinate dun sa, sa may-ari ng spa kasi, ah, tinitignan namin kung talagang, ah, kompleto ba yung mga nasubmit na sa amin na list. So, ah, so, so far wala naman pang nadadagdag, no? May mga kina-clarify lang kami dun sa sinubmit nila sa amin.
Mm-hmm. May sapat po bang batayan para matakot po na magpunta sa mga katulad na establishmento na pinuntahan itong uh, pasyente dahil dito sa insidenteng ito?
So yung sa spa, ah, ah, itong spa na to ay, ah, pinasara po siya ng local government unit kasi wala siyang mga ano, mga permits, no? Expired na yung kanyang mga ex-, permits, business permit, sanitary permit.
Mm-hmm.
So ang kailangan lang po talaga natin ay, ah, pagpupunta tayo sa mga spa, tignan niyo po mabuti yung, yung kanilang business permit tsaka yung kanilang sanitary permit. Dapat po yan naka, naka-display dun sa, ah, ah, reception area, nakikita ng mga kliyente, ng mga papasok, no? So, and then, ah, tanungin niyo po kung updated yung mga health certificate ng mga masahista, no? So, importante po kasi yun. Dapat, ah, every two weeks po kasi nagkakaroon ng, ah, screening, no, for S T I yung mga, ah, ganitong klaseng, ah, trabaho, no?
Mm-hmm. Okay.
Ah, part po yun ng monitoring ng, ah, Quezon City Health Department and other health department ng local government para sa mga ganitong klaseng mga trabaho.
Okay. Sige po, patuloy po naming uh, uh, antabayanan itong ginagawa niyong contact tracing. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitanghali.
Maraming salamat. Thank you.
Si Quezon City Epidemiology and Surveillance Division Chief Doctor Rolando Cruz. dalawampu't tatlong Pinoy ang kabilang sa mga sakay ng isang barkong inatake sa Red Sea. Ayon sa Shipping Ministry ng Greece at Maritime Trade Operations ng U K, dalawang maliliit na bangka ang umatake sa barkong Sounion kahapon. Nagkabarilan pa ang mga umatake at crew ng barko. Bukod sa mga Pinoy, may dalawa pang tripulanteng Russian. Wala namang nasaktan sa kanila sa pag-atake. Kinumpirma ng operator ng barko na Delta Tanker na nagtamo ng pinsala ang Sounion at inaalam kung nakapag, uh, pa, nakapaglayag pa ito. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ng ating Department of Foreign Affairs. Sa ngayon, wala pang grupo na umaako sa pag-ataking ito.
Kini-question online ang hindi umano patas na judges' score sa isang male beauty pageant sa Cagayan de Oro City. Sa Negros Occidental naman, dalawa ang patay sa magkahiwalay na insidente ng pamamaril at pananaksak. Ang mainit na balita hatid ni John Sala ng G M A Regional T V.
Huli-cam ng command center sa Talisay, Cebu ang isang kotse kasunod ang mga sidecar na bike sa isang intersection. Huminto ang kotse dahil nag-yellow ng traffic light. Nabangga ito sa likurang bahagi ng isa sa mga bike. Habang ang iba pa, nag-overtake at tumawid pa rin kahit pula na ang ilaw. Nagkaayos na ang dalawang panig pero inimpound pa rin ang bike. Sasailalim sa tatlong araw na seminar ang driver nito.
Sa isa pang insidente sa parehong lugar, huli-cam din ang banggaan ng isang e-bike at isang nag-counterflow na motorsiklo. Sumemplang ang e-bike na may kargang L P G tank. Agad namang nagkasundo ang dalawang panig. Naisyuhan ng citation ticket for reckless driving ang driver ng motorsiklo. Patay ang isang lalaki matapos barilin sa likod sa barangay Pilar sa bayan ng Hinigaran, Negros Occidental. Ayon sa Hinigaran Police, may kikitain lang ang biktima na posibleng konektado sa illegal na droga. Sa ibang barangay, patay rin ang isang minor de edad na lalaki matapos pagsasaksakin. Ayon sa Hinigaran Police, pauwi na ang biktima ng saksakin ng dalawang sospek. Nakauwi pa siya ng bahay kahit may mga saksak na sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nadala siya ng pamilya niya sa ospital pero idiniklarang dead on arrival. Patuloy pang inaalam ng pulisya ang motibo habang tinutugis ang mga sospek. Nabahira naman ng kontrobersya ang isang male beauty pageant sa Cagayan de Oro City. Nag-viral kasi sa social media ang umano'y hindi patas na pagbibigay ng score ng judges. Kinukwestiyon ng publiko ang lumabas na litrato ng judge tally kung saan makikita nakakuha ang isang candidate ng zero score para sa character na forty percent ng total score. Sinubukan ng G M A Regional T V na makuha ang pahayag ng kandidato pero hindi siya sumasagot sa aming mensahe. Sa kanyang social media post, sinabi niyang nagpapasalamat siyang nakasali sa pageant sa kabila ng nangyaring issue. Nakarating na sa City Tourism Office ang insidente. Ipapatawag umano nila ang organizer. Sila din daw ay nalungkot kung totoo man na binigyan ng ganoong score ang kandidato. John Sala ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagbuga ng mahigit anim na libo at pitong daang tonelada ng volcanic sulfur dioxide ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ito na ang ikalawa sa pinakamaraming naibugang asupre sa loob ng isang araw ng bulkan ngayong taon. Base rin sa datos ng PHIVOLCS, higit limang beses yang mas marami kaysa sa daily average bago pumutok ang bulkan nitong Hunyo. May naitala ring labing siyam na volcanic earthquake sa nakalipas na twenty-four oras. Sa kasalukuyan, naka-alert level two pa rin ang Bulkang Kanlaon. Ibig sabihin, ipinagbabawal ang pagpasok sa apat na kilometrong radius ng permanent danger zone nito, pati ang paglipad ng anumang sasakyang panghipapawid malapit sa bulkan. Inaalerto rin ang mga nasa paligid sakaling magkaroon ng lahar.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.